Nakapansin. Yung tunog ko ay umabot sa tenga. Long tang inang yan. De.
Yo, yo, yo! Grrr, para sa inyo nang galing pang Battle Record. Pakinggan natin si This is A C R L. Tara na!
Yo! Bago ang lahat, salamat muna dahil meron nang nakapansin. Yung tunog ko ay umabot sa tenga nyo ng alanseng. May nag-P M sa akin. Kung trip ko na ba daw bumatel, sagot ko lang I G agad. Tamang-tama yan niya pang practice. Tapos baguhan, laban dito sa lumang artist. Eksperyensado ka lang, pati edad ahead ka sa akin. Pero wag kang mag-alala, bibigyan ng magandang battle. Parang mot lang kay batas, tsak uugod-ugod to sa akin. Kasi Lazy G, magkilos-kilos ka nga. Ano yan? Gangster na tamad? Laging pabaya? Pag walang ganap, nagkikiskis lang ng tarog niya yan. Habang ang singit-singit niya ay nanggigitata na. Tang-inang trip yan. Pagtapos niya magbate, pupunta pa yan sa Bigo. At manonood ulit ng mga utong ng negro. O di ba ang baboy? De, seryoso, nakita ko yan sa Bigo, bumabattle siya doon. At ang kalaban niya, mga sundalong Hapon, kasi tangina mo, luma ka na. Yung estilo mo pang basic pa din. Magsiset up ng kay haba-haba, tas yung punchline pilit. Ito S-line sa head, pero di yan body count. Dugo yan ng sugat sa noo mo, kaya pula, ingat ka. Edad lang lamang mo sa akin, kung husay at abilidad lang ay huwag kang lalalim. Experience? Dapat lang kailangan mo yan. Para pag tinapat ka sa akin, di ka nakakabahan. Ano, mayabang ba? Mayabang ba? Natural, di magpapakaawa, di magpapakabata, di mo ko mababata, di ka na dapat pinapatakas. Tali sa dalawang paa, sabay bitin sa puno. At hayaan na, bigat mo lang sa tali ang puputol. Antayin ka na lang nila na tuluyan kang mahulog. Kahit na anong sigaw mo pa'y wala sa iyong tutulong. Taga Pampanga pala to. Pero di yan the best, ni di nga ma-upgrade yung daladalang skill. Ang daming kahambing, boses mo din papansin. Kahit na anong sigaw mo pa yung linya malambing. Five minutes, one round, para dito sa pabibo. Namnamin mo bawat shot, hindi na to makakaikot. Nilango ka ng bisdak, batak na din to sa gin puro. Parang manliligaw na nakipag-inuman sa tito o bisdak. Sa di nakakaalam, Bisayang dako ni. Tubong Masbate na ngayon nasa Cavite. May ilang Masbateño na din ngayon ng Lodi. Naambon na ng henyo at husay ni Master Looney. Balik tayo sa'yo, Lazy G.
Ugaling gangster na hugis Jollibee. <laughs> May kotse yan eh. Yapa Arbor. Gusto ko lang matesting yan. Paano i-parkour? Pag tag-ulan di malabas kasi butas na yung bubong. Nag-car show yan, merong pasabog daw, sumabog yung gulong. Tang inang yan. De. Seryoso, anong feeling ng may kotse? Yung tipong pag lumalabas ka, yung chicks mo doble-doble. Kasi yung totoo, paldo to si tropa. Ang dami niyang tanso, nagkandawalaan yung wire sa kanila o sa kotse kinalso, tang ina mo matibay. O, kotse, tanso, matibay, walang connect pre, wala kasi kayong, tang ina nyo, wala kayong wire, gago. Hmm. Yo, tigil na sa biro, tama na patawa. Balik sa ugaling laging sabik manalanta, kaso bitin yung hinanda. Bikil pa yung pangayo ko sa one G, gusto ko yung unli pop sagad-sagad, may T F man o wala. Di mo mapagkakaila na kahit san man ilapag ay dala ko yung pinaka. Kaya tong unang tinapat parang damong malalanta. Kasi kapag nagpaliyab laging apoy tinatambad. Ako si Ezson. Abangan yung mambubulabog. Aakyatin kahit anong taas niya na'y makakaabot. Sa lahat ng M C dito na ang kakapal ng apog, wala, gusto ko lang kayong alarmahin palalo. At last, bago ko tapusin tong artist na may G sa pangalan, comment down below, Ezson lang kababayan. <laughs>
Isa lang dapat ang matira.